Behalf of President Ferdinand R. Marcos Jr., it is my honor and privilege Congress to
Aabot sa 6.7 trilyon ang proposed budget na nilalaman ng National Expenditure Program o NEP para sa taong 2026.
For your review. Senator Adrian Bersamin, magandang umaga po sa inyong lahat.
Batay sa datos ng Department of Budget and Management o DBM, ang Department of Education at Department of Public Works and Highways ang nanguna sa top 10 sectors na may pinakamalaking budget allocation.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. On behalf of President Ferdinand R. Marcos Jr., Ang kakulangan sa guro, paggastos ng counselors at administration.
928.5 billion ang inilaang pondo para sa DepEd, habang 881.3 billion naman sa DPWH. Pumapangatlo ang Department of Health na may 320.5 billion, kasunod ang Department of National Defense na may 299.3 billion.
Dahil sa bagong Pilipinas, bawat budget ay para sa mamamayan.
Nasa 287.5 billion naman ang pondo para sa Department of the Interior and Local Government, habang 239.2 billion ang proposed budget para sa Department of Agriculture. Pasok din sa top sectors ang Department of Social Welfare and Development na may 227 billion, Department of Transportation na may 198.6 billion, Judiciary na may 67.9 billion at pinagsamang pondo ng Department of Labor and Employment at Department of Migrant Workers na nasa 55.2 billion pesos. Hinimok naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mga mambabatas na tiyakin ang mabilis at angkop na pagpasa ng pambansang pondo para sa 2026 upang matiyak ang pagpapatuloy ng mga programa at proyekto ng administrasyon. Matatandaan nagbabala ang Pangulo sa kanyang ikaapat na State of the Nation Address na hindi siya mangingiming i-veto ang General Appropriations Bill kung hindi ito nakaayon sa NEP.
2026 National will return any proposed General Appropriations Bill that is not fully aligned with the National Expenditure Program.
Ayon sa Pangulo, hindi niya aaprobahan ang anumang budget na hindi tugma sa plano ng pamahalaan para sa sambayanang Pilipino. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
And further, I am willing to do this even